Hello guys, good morning. Kaya magpunas-punas po tayo ng bintana. Siyempre, ilang araw lang akong wala dahil madaling mag-alikabok, no? Yan, punas-punasan. Madaling mag-alikabok eh kasi mahangin. Yan. Pati dito sa kabila. Mm. Siyempre, habang nagba-vlog ka, naglilinis, ganun. Walang maisip, kailangan upload ng upload para tumaas ang views mo, para maisama sa ads. Sana nga mapuno ko yung ad screen ko. Kaya tuloy-tuloy lang ang laban, wag susuko. Huwag mo ni silang pansinin kahit anong sabihin nila sa'yo. Basta ituloy mo lang ang ginagawa mo. Diba? Huwag kang magpapa-apekto sa mga sinasabi nila. Tuloy lang ang laban sa buhay. Kahit may part-time ka o sideline ka, siyempre pwede mong sabayan itong pagbabloging mo. Malay natin, dito tayo saswertehin. Yung iba dyan, sumasahod na sa reels nila. Dahil siyempre may ano na ako, may T I N I D na ako. Di ko pa alam kung kailan ako sasahod sa reels ko. Sana nga makon ako ni Lolo Meta. Mapansin ako ni Lolo Meta.
Uh, tapos pagkayari ng punas, magwawalis na ako. Kasi kaya mga ilang araw naman akong wala dito, kaya madali mag-alikabok.